Si Papa Russ ay nagising ng maagang maaga ngayon dahil syempre inimbitahan ang C E O ng DroidHero at uh, kinakailangan niyang maging judgmental ngayon. Pupunta tayo ng Microsoft. Magkikita kami ng nine thirty pero nine o'clock na. Late na naman ako, sana walang traffic. Bayad po na.
Huwag kang bibitiw bigla, huwag kang bibitiw.
nine twenty-nine. nine twenty-nine A M di ako late kasi usapan namin nine thirty. So hihintayin natin siya ngayon.
Wala pa siya.
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again.
Rise from the dead! Si Papa Russ guys, at uh, tulad ng nakagawian guys, dapat kapag aalis kayo ay may challenge like this. <laughs> Kailangan makarating sa pupuntahan ng walang gasolina. Kailangan na uh, ang uh, pagdampi mo sa iyong uh, silinyador ay parang isang balerina. <laughs> Maganga. Sobrang hirap maghanap ng parking. At uh, late na rin kami. Kaya tumatakbo na kami dito sa car park. May gusto sa akin yon. <laughs>
Microsoft. Imagine ko.
So a lot of people nowadays are not actually sending a friend request.
Asking for it. Now, our team and no.
Hello friends, we are from Mindanao.
Now in a place that you've never been to before.
Future S T E M, G A, they actually work with P I M.
Minerva is the new virtual.
This is what we call Farmageddon.
You've collected no information.
Pauwi na kami. At uh, ang lupit guys.
Nawawala.
Galing kami sa Microsoft Office. Dati in-install ko lang yun. <laughs> Ngayon napuntahan ko na.
Sana nandito po ako.
<laughs> Dating ini-install ko. Ngayon, let's go. Napuntahan ko na. <laughs>
Corny mo?
Uy, I D ko. <laughs> Imagine nyo yun guys, di ba? Kayo ini-install nyo yun, Microsoft Office. Si Papa Russ nakapunta na doon. Ang lupit. Sa... <laughs> Hindi ako makapangulit doon kanina. <laughs> Alam ba? Sobrang dami nag-i-Englishan. Internal bleeding na yung nangyari sa akin. <laughs> Hindi na nosebleed. <laughs> Let's go guys, balik na tayo sa office natin. At uh, magkakasya ba si Papa Russ dito? Tatama, oh, tatama, tatama. Hinihintay tayo nito, oh, hinihintay tayo nito, talo. Hinihintay niya tayo na alis.
Teka lang, yung ticket ko, di ko makita.
Magagaling talaga tol yung mga sumali kanina.
Magagaling. Magaling.
Gagaling.
Doon ko nakikita ang laki pa ng pag-asa natin, lalo na sa mga kabataang nakita ko kanina.
Uh, gustong gusto ko talaga yung pagpasok na pagpasok ko, ang dami ko naintindihan kasi English speaking lahat. Tsaka lalo-lalo na yung isang judge dun, si Dolph Lundgren. Talaga sobrang-sobrang tuwan-tuwa talaga at nakita ko si Dolph Lundgren. Bigla ko naalala tuloy yung Universal Soldier na movie talaga. Dapat nga magpapa-autograph signing sana si Papa kasi. Sir Dolph! Sir Dolph! <laughs> Pa-autograph.
Dapat dumami yung ano eh, magkaroon ng interest sa computer programming sa Pilipinas. Alam mo, isa sa gusto nating imbento kasi ang hirap mag-deliver yung teleportation ng product, no?
Yeah. Gusto nga sana pag umorder sila sa laptop, lumalabas na sa laptop mismo yung produkto nila eh.
Hmm.
Kasi lalo-lalo na ngayon yung holiday, dumating na yung holiday. Ang daming text na naiwan sa akin kung ano daw, open daw ba tayo ng holidays. Kayo nga nagbakasyon eh. <laughs> Sila nga walang pasok eh. Ayun.
Pero tiningnan ko si Kiko, ang daming order kay Kiko.
Ay oo, dami talaga. Grabe.
Oo.
Guys, maraming maraming salamat kahit holidays talagang ginamit niyo si Kiko. Gamit na gamit talaga si Papa Kiko. Buti na lang hindi siya marunong magreklamo. Si Papa Kiko.
Holy Week na Holy Week, ginamit si Kiko.
Oo. Holy Week na, holiday na. Kahit madaling araw, hindi na natutulog, hindi na nag-holidays, yan si Papa Kiko talaga. Kaya kayo guys, sana no, maimbento nyo, ma-program ninyo. Yung kapag umorder sa Droid Hero guys, lumalabas na lang sa screen. Talagang grabe.
O kami, Droid Hero ang una niyong kliyente pag nagawa niyo yan.
Sobrang Droid Hero, yes. Yes. Sana magawa niya yan guys. Tsaka sana no, may isip palang orderin ng tao na deliver na sa pinto nila.
Pwede.
So, pa, uy! Ah, ito, orderin ko to sa Droid Hero eh. Kaya nandito sa pinto. You know? Gusto ko yun guys.
They're two, they're four, they're six, they're eight, shunting trucks and hauling freight. Red and green and brown and blue, they're the really useful crew.
All with different roles to play, round in the sheds or far away, down the hills and round the bends, Thomas and his friends.